Kinall out ni Patrick Beverley yung mga nagpapalabas ng mga peaking stats patungkol sa kanyang performance sa Israel. Ayon kay Beverley, peaking nga yung mga numerong ipinopost at walang katotohanan. Ipinaliwanag mismo ni Patrick Beverley yung kanyang mga ginagawa doon sa Tel Aviv. Lumabas kasi sa mga malalaking social media account na itong si Patrick Beverley ay nag-struggle. one out of twelve sa field, zero four sa three-point line. At yung kanyang naipuntos naman na tatlong puntos ay galing pa sa free throw. Pero giit pa ni Patrick Beverley, mahal na mahal siya ng mga coach doon, ng mga manlalaro at ng mga fans. At ngayon niya lang daw naramdaman kung ano ang nararamdaman ni LeBron dahil doon ay parang LeBron ang turing sa kanya. Sa kanyang performance naman, yung mga inilabas na nagsasabing nag-i-struggle siya ay sa preseason lamang yon. Pero sa kanilang totoong laban, nagsimula siya sa limang assist at hindi nga siya tumira. Yung kanilang kalamangan sa first quarter ay twenty-three, samantala yung kalaban ay zero. Naipukol niya yung kanyang mga free throws at naging maganda yung takbo ng kanyang performance doon. Actually, nakapaglaro siya ng nineteen minutes. Meron siyang thirteen points, five assists at nakatatlong steals pa. Yung kanilang kalamangan nga ay twenty points pa. Nag-message naman siya sa Basketball Forever na kayo ba'y nagsisinungaling patungkol sa mga numerong ipinopost nyo patungkol sa akin? Ang sagot naman ng Basketball Forever, no, hindi Patrick Beverley. Yung sa Twitter ang sinusunod namin. Dahil doon, ang sagot ni Patrick Beverley, aba, parang kinakailangan kong bigyan kayo ng back score kada laban. Sa huli, ayon pa kay Patrick Beverley, kinakailangan daw ngayon sa mundong ginagalawang ito na ikaw mismo yung tatama ng mali ng mga tao. So, yan na mga idol. Nanggaling mismo kay Patrick Beverley na hindi naman siya nag-struggle at malalibron daw ang turing sa kanya doon. Samantala, ayon pa mismo kay Nick Young, ito ang pinaka-best na team sa kanya, yung Golden State Warriors na mayroong Andre Iguodala, Kevin Durant, Draymond Green, Stephen Curry, and Klay Thompson. Para sa kanya, ito yung pinakamagaling na kupunan. Kay Stephen Curry pa lang, number one or number two best point guard ever. Si Kevin Durant naman, top five or six best player ever. Si Klay Thompson, top five best shooter. Si Draymond Green, top ten best playmaking bigs ever. At si Andre Iguodala ay best defender, top five. Walang sino man na championship team ng N B A ang makakatalo sa koponang ito. Tunay naman talagang malakas ang Golden State Warriors na mayroong Kevin Durant and Andre Iguodala. Ito nga yung kanilang tinataguriang death lineup noon. Kapag sabay-sabay na pumasok sina Klay, Steph Curry, Draymond Green, Kevin Durant and Andre Iguodala, tapos na ang laban. Siguradong matatalo at kung malaki ang kalamangan ng kalaban, nako, siguradong ikaw ay mahabol. Kung opensa, nako, batak na batak, Stephen Curry, Klay Thompson, Kevin Durant. Kung sa playmaking, At sa pagdepensa naman si Andre Iguodala and si Draymond Green ang bahala dyan. Kumbaga kumpleto rekado itong Golden State Warriors, lahat ay nagko-complement. Wala kang masabi sa kanilang chemistry. Kabilang yan sa mga importanteng bagay sa isang kupunan. Yung mayroong magandang relasyon, yung mga manlalaro. Siyempre, yung magandang chemistry at yung magandang relasyon ay nagre-resulta sa isang magandang koneksyon. Kabilang si Nick Young sa mga naambunan ng kampyonato sa Golden State Warriors nung siya pumunta sa kanila at maglaro. Naku, unang season pa lang, nagkasingsing na kaagad. Sa tindi ng kagalingan ng Warriors, aba, mayroon pa mga usap-usapan na kung kinakailangan mong magkampiyon, kung gusto mong magkaroon ng singsing, pumunta ka lang sa Golden State Warriors at siguradong magkakaroon ka niyan. Siyempre si David West, mayroong kampyonato, si JaVale McGee, meron. Pati nga yung pinaka-latest, sina Otto Porter Junior at si Nemanja Bjelica, mga veterano, pero nagkasingsing sa Golden State Warriors. Para sa inyo, ano ang say ninyo sa sinabi ni Nick Young? Tama ba siya? Mag-comment lang sa comment section.